Ah, tumawad tayo sa binigay ng electric pan na solar idol. Ito. So tingnan nyo maigi mga yung banda na malis na. So yun na natin itong mga paninda dito. Ito yung kanila mga sticker rito, mga Big Buster People na yan. So ayan nga guys. Hinihintay na lang natin solar na electric pan mga kaibigan. So subukan na rin. Pwede na rin daw to is, eh, pwede na rin daw yung isaksak sa electric pan, ay sa kuryente mga kaibigan, solar sa electric pan. So subukan natin. Hintayin natin, nagbigay na tayo ng one four mga idol. <laughs> Sana.
Sa akin.
Sana yung mga na napupuntahan natin dito, you know, maganda yung kanilang ano, no, mga kaibigan. Shout out po mga idol. So bibili tayo sana ng solar na maliit lang para sa ano natin, sa trike natin. Ayun, ang ganun kaliit mga kaibigan, no, kung magkano sana yan, no. Pero baka pang kuryente yan mga kaibigan. Baka kuryente yan mga idol. Sa ano na yan, no. Maliit lang, pero pwede na siguro yun kasi maliit lang siya guys. Sa tingin ko maliwanag na yan mga idol. Sa tingin ko din, no, parang pang kuryente siya mga idol. Hindi siya solar talaga, ano ba, parang pang kuryente. Oh, shout out guys. Kasi nga wala na kaming kuryente eh, guys. Nilipat yung poste, eh, poste nilipat sa ibang poste yung kuryente namin. Kaya ano, bumili na kami kanya-kanya solar nito mga idol. Wala kaming mga solar talaga mga kaibigan, ano eh. Kanya-kanyang ano na kami, solar. Kaya shout out po sa lahat mga idol. So may mga kanya-kanyang ano dito, flashlight mga idol, oh. Ganda ng mga flashlight dito. Hindi ko alam kung magkano mga flashlight dito mga lodi.
Alam ko kung may-ari ba yan, ay yung tindero ba talaga yan. Dito baka naman ano lang yan. Tawag nito. Hindi tindero yan. So kasi dito sa Maynila pa naman, uso talaga yung mga modus dito mga kaibigan. Akala mo bantay, yung pala nakaupo lang, nakaupo lang, tapos yun.
पर्दा पछाडिबाट हाँस्न पाइन्न है।
So, marami kasi modus dito mga idol. Mahirap na.
खास हजुरले हाँसोस् भनेर यो प्रसङ्ग कोट्याए जस्तो लाग्छ।
Ito saraon na to mga kaibigan, ito na yung saraon. Ito na yung pinakano dito ng saraon mga idol. So hinihintay natin, wala pa. Matagal-tagal pa yata, wala pang ano. Di pa dumating mga idol sa kanyang kumuha yon. Baka medyo malayo pa yung kinukuhaan na, no. So titingnan natin itong flashlight niya kung ano to mga idol. Ah, ayan mga nakatali. Mga ano yung mga ano yung flashlight. Mga nakatali mga idol. So ang tagal niya, no? So malayo-layo siguro yung kinuhanan nun o talagang inano muna niya. Akala ko ito na yung may pasan-pasan. Hindi pa pala. Ang tagal mga busing. Ito mga microphone nila dito mga idol, hindi mga wireless to. Uh, talagang sinasaksak mo na sa ano, may cord na yung mga ano nila. So yun, may ilaw sila dito kagaya sa ilaw natin. No? Ang tagal mga idol ah. Baka maisahan tayo nito ah. Baka naisahan na tayo nito. Ang tagal ah. Baka nadali tayo dito mga idol ah.
Ang tagal makabalik, baka hindi na mabalik yung mga idol ah. Delikado tayo ah. Baka tinakbo na yung pera natin mga idol ah.
Kasi nalimutan kong itanong sa'yo.
So hindi natin kabisado yung karakas ng mga tao dito mga idol. Kunwari lang, bantay dito, mahirap na, no? So, guys, huwag muna tayo mahusga. Hindi naman lahat ng tao ay pare-parehas yung mga kaisipan na hindi maganda yung tumatakbo sa kanilang isipan, no? So, yun nga, naghintay na tayo. Uh, medyo, medyo matagal-tagal ng paghihintay natin sa kaya yung kumuha. Baka medyo malayo-layo pa yung kuha ng items na yun ah. Wala pa, hindi pa dumating mga lodi. Kinuha mo na yung bayad sa atin, hindi yung ano ah. Hindi mo na kinuha yung items ah. Bayad mo na kinuha sa atin ah. Mukhang delikado tayo ah. Wala pang items dumating sa atin. Yan ang mahirap dyan. Walang items tayong nakuha, kinuha na yung pera natin. Mukhang kinakabahan ako nito mga idol ah. Mukhang delikado yung pera natin dito mga idol. Mukhang tiwala tayo dito mga lodi. Wala na, parang hindi na tayo babalikan nito mga idol. Kanina pa. one four pa na may pera natin pinadala mga idol. Wala pang items. Naku po, ano na nangyari? Wala na yata.
So guys, wala pa, hindi pa dumating. Patay tayo dyan mga idol.
Ma'am, nandiyan na po, ma'am.
Ito ko na nakita, idol. Wala pa talaga, idol. Nasaan na kaya? Mukhang naisahan na tayo nito. Nako po. Mukhang dali yung ano natin dito, one four natin dito, idol. Kabado na ako. Kinakabahan ako, idol. Wala pa. Kanina pa yan mga idol.